Mars! Ano na? Eto palang si Piolo Pascual? Charot! Wala tong kinalaman kay Piolo. For the past few months, naging busy ang ating gobyerno, particularly ang Senado, Malacanang, and the entire Executive Department, kay Alice Guo and Pastor Quiboloy. And for the past few weeks, ang sambayan ng Pilipino ay naging abala sa mga tumatakbo or nagfo-file ng certificate of candidacy na iba't ibang mga personalidad and behind all these government circuses you know politics circus for the past few weeks for the past few months in the Philippines nasa lisihan pala tayo nasa lisihan what do you mean sian Ito palang Commission on Elections, nagpa-bidding last year. Tama ba last year? Ayun ang di ko sure. Nagpa-bidding sila kung sino ang pwedeng kumontrata sa darating na 2025 elections. Mga gagawa ng mga makina, balota, canvassing machines, and everything else. Isa lang yung bidder. Hmm. Bakit? Mga foreign companies, mga IT companies sa malalaki sa buong mundo, ayaw sa Pilipinas. Magulo eh. daming korupsyon, daming red tape, daming mga kung anik-anik, sakit sa ulo. Kaya ayaw nila makialam sa eleksyon ng bansang Pilipinas. Pero merong isang naglakas loob sa hindi maipaliwanag na kadahilanan. Miru Systems of South Korea. Ang malupit dyan dahil walang ibang nakipagbiding No choice ang Comelec. Isa lang yung nakipag-bid, So kailangan nilang aprobahan yung kaisa-isang yun. 18 billion pesos ang napagkasundo ang kontrata. Magbabayad ng Comelec, ang bansang Pilipinas. Alright, pondo ng bayan ng 18 billion pesos to Miro Systems para i-operate ang buong eleksyon sa 2025. Now, sa hindi maipaliwanag na kadahilanan naman, mga Marcy, ay tayo dito chismis ha. Fox ito. Yung Miro Systems ay kumuha ng local partner sa ating bansa. Local companies, local corporations. Tulo, tatlo. At yung tatlong yon sa hindi may paliwanag na kadahilanan, ay may link lahat sa Duterte administration, particularly yung St. Timothy Construction Corporation, na pag ni Sara Discaya and Curly Discaya, hindi tunay na pangalan, si Sara Discaya and Pacifico Discaya II, mag-asawa ite, si Yol! Sino namin yan? Pakialam namin dyan, artista bayan yan? Politiko ba yan? ang mag-asawang Biskaya ay ang number one contractor ng Duterte Administration ng DPWH Build, Build, Build Projects from 2016 to 2022. Number one under St. Gerard Construction Corporation. Dahil nagkaroon sila ng issue sa BIR noong 2020, fin-lockdown sila, pinalitan nila yung pangalan ng kumpanya. Naging St. Gerard um, General Contractor Chuba Chuchu Bottom line, sila yung may-ari nito, sila ang pinakamalaking contractor ng mga Duterte. And come to think of it, bakit ang isang construction company ay magiging partner ng isang Miro Systems na service provider sa buong eleksyon ng ating bansa. Construction company. Why? How? Siyan? Sure ka ba dyan? Na talagang yung St. Timothy Construction ay na-partner ng Miro Systems ay talagang konektado sa mga Descayas na biggest contractor ng Duterte. How sure are you? How sure I am? Check niya, yung articles of incorporation. Nila, ten years ago, nine years ago, I forgot what is the exact year. And you will see their names. Pacifica the II. And Cesara, blah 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 is long name. Diskaya. And take note. Last October 4, in a Tuesday, Commission on Elections, Yung Saint Timothy. Na umalis na sa joint venture, joint venture partnership with Miro Systems. Miro Systems. Kung hindi lehitim mo ang conflict of interest na ito, bakit yun gagawin ng Comelec? Ang problema natin ngayon, for the past one year or more than one year of preparations, na-expose na lahat ng mga balota and election machines. With St. Timothy, with the diskayas. So, Comelec, I'm asking you this question right now anong assurance po yung maibibigay nyo sa amin, sa taong bayan na hindi compromise yung mayiging election sa 2025? What if walang pumasok na bidder tapos kinontak lamang ng mga diskayo yung mirror systems bilang dami nila kaya yung tatlong kumpanya na partner, na joint venture partnership ng Miro Systems, ay sila lang din. What if ganun ang nangyari? Paano nyo kami ma-assure na hindi ganun? Na talaga magiging malinis yung election sa 2025? Yung Diskaya, meron silang limang kumpanya na nakaregister sa Pilipinas Yung tatlo St. Gerard General contractor Blah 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 Pangalawa St. Timothy Blah blah blah, blah. And St. Matthew blah, blah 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 Puro Santo no? May hiling sila sa Saints? Siyang paano masabi na talagang kanila yung mga kumpanyang yan? Gerard Matthew And Timothy na ko ay ang kanilang tatlong lalaking anak. Pinangalan nila yung tatlong corporation sa kanilang tatlong lalaking anak. Alam niyo sa totoo lang, wala akong idea sa bagay na to eh. Nagkaroon lang ako idea nung umiiyak-iyak-iyak na sa media si Mayor Vic Soto. And for the past 3 days, inaral ko mabuti lahat ng facts, lahat ng documents. And I'm telling you right now, what I'm saying this time is not a chismis at all. These are based on facts. And to be honest with you, hindi ko rin gusto si Mayor Vico. Hmm, bakit? Masyadong straight. Masyadong too good to be true. Ayaw ko sa mga taong straight eh. Gusto ko mga buy. Buy legal. Pwede sa legal, pwede sa illegal. Ayaw ko na mga ganyang straight masyado kalbo ni Mayor Vico. Parang not my taste. No? Hindi ako, hindi ako ganun. Gusto ko yung mga taong illegal. Kaya, to be honest, kung personal preference lang, mas gusto ko yung mga diskaya. Mas gusto ko yung mag-asawa. Kung personal preference, bakit? Ang lupit nyo! Kayo number one contractor ng gobyerno for six years? Kahit way back 2015 yung St. Gerard na flag daw ng BIR for issuing fake tax, fake, respect, fake receipts? fake tax declarations. Pero pagpasok ng Duterte I admin, mean, kayo pa rin, after that happening on 2015, kayo pa rin ang number one contractor ng aming bansa. Ang lupit niyo, yun! Kayo na gusto kong tao! Mga lobbyists connected to the politics. Grabe, pumera, bilyon, bilyon. Ganyan ang gusto kong tao, ganyan ang gusto kong diskarte. Ang ayaw ko lang dito is, pati yung Comelec, pinasok nila, pinenetrate nila. So, paano po kayo makasigurado ngayon na mayiging malinis yung election at yung mga resulta ng darating na 2025 elections ay talagang totoo. Kasi pag ikaw ang general contractor, number one contractor ng gobyerno ng bansa, grabe yung impluensya mo sa lahat ng mga politiko. Kasi magpakatotoo na tayo, hindi ko sinasabi na corrupt ang St. Timothy or St. Gerard, sinasabi ko in general na pag merong mga construction projects sa ating gobyerno, grabe ang korupsyon. Alam ng lahat yan at kung ikaw ang general contractor, pinakamalaki number one sa buong bansa, grabe ang pera dyan. Kapag grabe ang pera dyan, grabe yung influensya mo sa mga politiko. Pag grabe ang influensya mo sa politiko, ang daming saludo sa iyo, ang daming mong kaalyado. So ngayon, na sobrang bulag kami kay Alice Guo, kay Pastor Iboloy, at sa mga nagpapahala na ng mga COC, na nyo kami na for more than one year, tinatrabaho nyo na pala yung mga balota, yung mga makina, para sa darating na eleksyon. Bakit kayo, construction company kayo, hindi na kayo IT systems company? At bakit inaward sa inyo ng Miro Systems? Ano ang connection nyo sa Miro Systems? Bakit sila ang loan bidder ng ating bansa? Walang ibang nagbid kundi sila lamang. Tapos nung na-approve sila, nung nag-grant sa kanila yung kontrata, kayo agad ang kinuwang local partners. How come? How come hindi ko mapagtagpay? Hindi may paliwang nagdakadahilanan eh. There's something wrong. You know, wala akong pakialam kung tumatakbo si May uh, si Sara Diskaya for mayor ng Pasig. I don't give a fuck about Pasig City. Paki ko diyan. Wala rin akong paki Mayor Biko. Paki umatalo ka. What's my concern is Comelec. President Marcos. Well, I know for a fact na ang Malacañang ay technically speaking, walang power over COMELEC. Because COMELEC is an independent body na niluklok ng ating konstitusyon. I know that. So, kinakausap ko to separately. Malakanyang, President Marcos, Commission on Elections, paano niyo po ma-assure sa amin na yung darating yung 2025 elections ay walang impluensya ng mga Duterte at ang kanilang mga kaalyado. How can you assure us after all these Saint Timothy team with the Discayas and with Miro Systems, so sila mismo ang may control, 100% control sa darating na eleksyon. Paano nyo po kayo ma-assure na may malinis tong eleksyon na to at walang influensya ng mga Duterte? How can you assure the people? How can you give us assurance? Kung ako po tatanungin ninyo, dapat alisin na yung Miro Systems. Pinaalisin na nga yung St. Timothy eh. I Aminado mean, na nga kayo, there's a conflict of interest, there's a problem. There's a possibility of certain compromise. That's why last October 4, inutusan niya yung St. Timothy na pag hands off na sa Miro Systems. Pero paano tayo maka-assure? No na wala pa talaga silang alam or wala talaga silang implementation sa mirror system. So kung gusto niyo pong bigyan ng assurance sa ating gobyerno, dapat i-abolish po itong kontrata with mirror systems and back to zero. Meron po po limang buwan or anim na buwan para gumawa ng mga balota na kayang-kaya naman. Kumuha po tayo ng ibang kumpanya na hindi nakukuha ng kahit na sinong local partner sa Pilipinas na pwedeng impluensya ng kahit na sinong politiko para ma-assure po natin yung malinis na darating na eleksyon. Paano po kayo sure ngayon, after all this happening, na yung mananalong senador sa 2025 at yung mananalo ng mga mayors, governors, and other positions in the country are not manipulated or compromised in favor of the Duterte allies with the Discayas, through the Discayas. Yun lang po. Sa likod ko, ka, pinalikatawa? ako. God bless sa ating bayan. Kapon kap.